Paano kung ang iyong mga aral, trabaho at buhay ay punong-puno ng saya at kasiyahan? Paano kung ang mas masaya kang ginagawa ang iyong mga gawain ay mas madali kang maging produktibo at mas magaling sa lahat ng ginagawa mo? Parang hindi ba't isang magandang pangarap lang ito? Si Doctor Ali Abdaal, isang doktor na naging eksperto sa pagiging produktibo, ay nagsabi na ang sikreto sa pagiging produktibo ay hindi disiplina, sipag o hirap. Ang sikreto ay ang kasiyahan. Sa kanyang bagong libro na tinatawag na Feel Good Productivity, ipinaliwanag niya na ang pagkakaroon ng magagandang emosyon at kasiyahan sa ginagawa ay may malaking epekto sa ating tagumpay. Kapag ang isang proyekto ay masaya at magaan, hindi mo na kailangang pilitin ang sarili mo para maging produktibo dahil kusa na itong mangyayari. Ang libro ni Ali ay nahahati sa tatlong bahagi: Energize, magkaroon ng lakas; Unblock, tanggalin ang harang; at Sustain, pananatili. Ang bawat bahagi ng libro ay nagtuturo ng mga paraan kung paano maging masaya at magaan ang ating buhay at trabaho upang magtagumpay. Energize, magkaroon ng lakas. Ang unang bahagi ay tinatawag na Energize, at ito ay tumatalakay sa tatlong bagay na nagbibigay lakas sa ating katawan at isipan para magtagumpay at maging produktibo. Laro, play, lakas, power, at mga tao, people. Laro, play. Mahalaga ang paglalaro at pagiging curious o mausisa sa buhay. Kapag bata tayo, mahilig tayong maglaro at mag-explore ng mga bagong bagay. Ang mga hayop at mga bata ay natututo sa pamamagitan ng laro. Minsan, habang tayo'y tumatanda, iniiwasan natin ang laro at iniisip na ito ay hindi na mahalaga. Pero, sa totoo lang, ang pagiging curious o mausisa ay nakakatulong sa atin para matuto. Kung ikaw ay nag-aaral, mas magiging masaya at mas madali ang pagkatuto kung ikaw ay magiging curious at magsisiyasat kung paano gumagana ang mga bagay. Halimbawa, kung gusto mong maging doktor, dapat maging curious ka kung paano gumagana ang katawan ng tao. Hindi mo lang ito dapat matutunan dahil gusto mong makapasa sa pagsusulit, kundi dahil gusto mong matutunan at malaman ang mga bagay na ito para sa sarili mong kaligayahan. Lakas, power. Isa pang mahalagang bagay ay ang magkaroon ng tiwala sa sarili. Kapag naniniwala tayo na kaya nating gawin ang isang bagay, magiging magaan ang paggawa nito. Kung palagi mong sinasabi sa iyong sarili na, kaya ko ito, makikita mo na ang mga bagay na tila mahirap ay nagiging mas madali.
Ang positibong salita o mga affirmations ay makakatulong sa ating pagganap. Ang sikat na motivational speaker na si David Goggins ay laging nagsasabi ng mga salitang nagpapalakas ng loob tulad ng "hindi mo ako kilala" o si Captain America na nagsasabing "kaya ko ito buong araw." Magaling na halimbawa ito ng paggamit ng positibong self-talk. Isang magandang hakbang na ibinahagi ni Ali Abdaal ay ang tinatawag niyang confidence switch. Dito, kinakailangan mong magpanggap na parang confident ka kahit na minsan hindi ka sigurado. Isipin mo kung paano mag-isip at kumilos ang isang tao na tiwala sa sarili at gayahin ito para madagdagan ang iyong lakas at tiwala sa sarili. Mga tao, people, mas magaan at masaya ang buhay kapag may kasama tayong mga tao na nagpapalakas sa atin. Ang mga kaibigan o kasama sa buhay na nagbibigay saya at positibong enerhiya ay napakahalaga. Magandang magkaroon ng mga tao sa paligid mo na nag-e-enjoy sa ginagawa nila at nag-e-enjoy din sa buhay. Magtulungan kayo para magtagumpay at maging masaya. Ang isa sa mga pinakamahalagang konsepto na ibinabahagi ni Ali Abdaal ay ang ideya na ang mga tao na kasama mo ay may malaking epekto sa iyong tagumpay. Kapag ikaw ay surrounded ng mga tao na nagpupush sa sarili nila at naghahangad din ng tagumpay, ikaw din ay mahihikayat na gawin ang parehong bagay. Kaya importante na piliin ang mga tao na magiging mabuti sa iyo at magbibigay inspirasyon sa iyo. Unblock, tanggalin ang harang. Ang pangalawang bahagi ng libro ay tinatawag na Unblock, kung saan tinatalakay ni Ali Abdaal ang tatlong bagay na nagiging hadlang o harang sa ating pagiging produktibo. Hindi sigurado, uncertainty, takot, fear, at walang galaw, inertia. Ang mga hadlang na ito ang nagpapahirap sa ating magtrabaho o mag-aral ng mabuti. Ngunit may mga paraan para matanggal ang mga hadlang na ito. Hindi sigurado, uncertainty. Minsan ang dahilan kung bakit hindi tayo makapagsimula ng isang bagay ay dahil hindi tayo sigurado kung paano ito gawin. Sinabi ni Ali na hindi sapat ang maging motivated lamang. Hindi mo kailangan maghintay na magkaroon ka ng motivation. Kailangan mo ring mag-isip kung bakit hindi ka pa nagsisimula. Magtanong sa sarili mo, bakit hindi ko pa ginagawa ito? Sa pamamagitan ng pag-unawa sa ating mga nararamdaman, mas madali nating malalaman kung paano makakahanap ng solusyon. Halimbawa, kung hindi ka makapag-aral dahil hindi mo alam kung paano magsimula, subukan mong magtanong ng mga tanong sa sarili mo upang malaman kung ano ang kailangan mong gawin. Takot, fear. Lahat tayo ay natatakot paminsan-minsan.
Ang takot ay isang natural na pakiramdam, ngunit hindi ito dapat magpigil sa atin. Ang kailangan natin ay lakas ng loob para harapin ang ating takot. Tanungin ang sarili mo, ano ang kinakatakutan ko? Kadalasang ang mga takot na ito ay hindi kasing laki ng ating iniisip. Kung matutunan natin na harapin ang ating mga takot, magiging mas madali ang lahat ng bagay. Isang teknik na ipinapakita ni Ali ay ang tinatawag na Batman Effect, kung saan tayo ay nagpapanggap bilang isang superhero upang magkaroon ng tapang at tiwala sa sarili. Walang galaw, inertia. Minsan, ang pinakamahirap na bahagi ay ang magsimula. Habang tumatagal, mas nagiging mahirap itong gawin, kaya't mas maganda na magsimula kahit na sa maliit na hakbang. Kung gusto mong magsulat ng isang sanaysay, huwag maghintay na magkamali sa unang hakbang. Magsimula lang at unti-unting buuin ang iyong mga ideya. Sustain, pananatili. Ang huling bahagi ng libro ay tinatawag na Sustain, kung saan tinatalakay ni Ali ang tatlong uri ng burnout o pagkaubos ng lakas. Overexertion, sobra-sobrang pagod, depletion, pagkaubos ng lakas, at misalignment, hindi pagkakasundo. Ang mga ito ay mga bagay na maaaring magpahina sa ating mental at pisikal na kalusugan. Kaya't mahalaga na matutunan natin kung paano mapanatili ang ating lakas at motibasyon nang hindi tayo nauubos. Budang Feel Good Productivity ay isang libro na nagtuturo kung paano maging mas produktibo sa pamamagitan ng kasiyahan. Mahalaga ang maglaro, magtiwala sa sarili, at maghanap ng mga tao na magsusuporta sa iyo. Kapag tayo ay masaya at positibo, mas magiging magaan ang ating trabaho at mas madali nating matatapos ang mga bagay na kailangan nating gawin. Isinasalaysay ng libro na mahalaga ang maglaan ng oras para sa sarili, gaya ng paglalaro, pagpapahinga, o paggawa ng mga bagay na magpapasaya sa atin. Kapag tayo ay masaya at relaxed, nagiging mas bukas tayo sa mga bagong ideya at solusyon. Mahalaga rin ang pagpapalakas ng ating tiwala sa sarili dahil ito ay nagiging susi sa pagtahak natin sa ating mga layunin. Huwag kalimutan na ang mga tao na sumusuporta sa atin, ang ating pamilya, kaibigan, at mga kasamahan sa trabaho ay may malaking papel sa ating tagumpay. Ang pagkakaroon ng positibong kapaligiran at isang support system ay nakakatulong sa atin upang magpatuloy kahit na may mga hamon sa daraanan. Sa pamamagitan ng Feel-Good Productivity, itinuturo sa atin na ang kasiyahan ay hindi lamang isang layunin, kundi isang kasangkapan din upang mas mapabuti ang ating trabaho at personal na buhay.
Ang mas mataas na antas ng kasiyahan ay nagiging daan upang maging mas epektibo tayo, mas creative at mas masaya habang tinatahak natin ang ating mga pangarap. Ang kaligayahan ay may direktang epekto sa ating mental clarity at energy levels, kaya't hindi tayo madaling mapagod o mawalan ng motivation. Mas malaki ang tsansa natin na mag-isip ng mga makabago at mas creative na solusyon sa ating mga problema. Dahil dito, nakakamtan natin ang tagumpay hindi sa pamamagitan ng pagpilit sa sarili, kundi sa pamamagitan ng natural na kasiyahan at positibong pananaw sa buhay. Sa huli, ang pagkakaroon ng balance sa trabaho at kasiyahan ay isang mahalagang aspeto ng feel-good productivity at ito rin ang susi sa pagiging sustainable sa ating mga pangarap at ambisyon. Ang pag-aalaga sa ating emosyonal na kalusugan, pagpapahalaga sa maliliit na tagumpay, at pagtanggap ng ating mga pagkatalo bilang bahagi ng ating journey ay nagiging pundasyon ng tunay na produktibidad. Ang mga maliliit na hakbang tulad ng pagpapahinga, pag-prioritize ng self-care, at pagiging maalam sa ating sariling mga limitasyon ay hindi lang nakakatulong upang maiwasan ang burnout, kundi nagpapalakas din ng ating kakayahan na magpatuloy sa kabila ng mga pagsubok.